Good morning, mga kabitlog. Dito kami sa Sitio Batyon ulit. Linggo kasi kaya dito kami napunta. At tingnan niyo po, ako'y nagluluto ngayon. Po, Nay. Ayan po. Yan po yung gamit namin ditong kalan. O, tingnan niyo. Kapanahunan pa ng ano yan. Kopong-kopong. <laughs> Yan, gamit namin sa probinsya dati. Ganyan din. Di kahoy o di uling. Pero dito ang gamit kasi nila uling. Ayan. Ito yung mga uling nila, ang dami. Sarili nilang gawa yan. Sarili nilang inuuling. Ayan. Ayan po yung mga gamit nilang kalan dito na pinaglulutuan. Ganyan din po yung mga gamit namin dati sa Ilocos, sa kubo-kubo namin dati. Di uling at saka di kahoy. Sabi nga nila, mas masarap ang luto ng kahoy kaysa sa de-gas.
Oo, masarap yan.
<laughs> Ito pa rin yung gamit nila rito. Kasi talagang nasa bundok sila eh. Kaya ganon. <clears throat>
Masarap dito man nila, bundok.
Oo, kaya pagtanda ko rin, dito na rin na siguro ako. <laughs> Mamumundok na lang din.
Masarap dito ang buhay.
Para Ang kinakain, para fresh lagi.
tahimik. Isang gulay-gulay.
Oo, puro gulay-gulay na lang.
Mami tayo.
Tanim-tanim na lang ng gulay, alaga ng mga manok. Mga hayop, ganun, pato.
Sarap dito.
Ito si nanay, ano, <laughs> kakain daw siya. Akyat na namin yung mga kawayan na naputol, na tinabas ni Pipi. At ayun, nalinis na nga niya at kukunin na namin.
Lala.
Okay na, wow.
Wa.
Oo, pero maganda ito.
Ita.
Oh, atyu ko, atyu ko. Ha? Loko. Keng kaba mu, camera. Cameraman ka. Lawen me, lawen me keta, lawen me, nung atyu.
Tak, tak, tak.
Ha?
Bukas.
Bukas, bukas. Linisan me. Awo. Wo, wo. Atyu ku ken, atyu ku. Akay me.
Ya.
Atyu ya. Awo.
Ano?
Oo.
O, yan.
Oo.
Ito.
Dapat pala binidyo natin siya kanina, pre.
Oh, harap mo, harap mo dun. Taas. Harap mo. Harap, harap.
Oh.
Doon.
Ay, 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 ay. Ito. Oh, ito, oh, ito.
Hindi ka pa ta cameraman, oh.
Oo.
Eh, eh, linisan me ini, oh.
Hello.
Linis me.
Pre, atsa ko na lang dyan, pre, ah. Nawala rin yung apoy. Bebe. Tara. Ha?
Sakto lang 20. Sakto lang 20.
Sige, pre. Sige. Ha?
Huwag na tayo pakuha eh.
Huwag na pa.
Sa bahay lang, may bat ni.
Hindi pa tapos tayo mo yan, oh. Yan din lang ito meron. Dala ko ng tubig mamaya. Binigyan ko ito.
Oh. Yeah.
Nanu? Yan mo yan.
Oh.
Atuklu ya ka ken? Ay, dana.
Wag. Delikado yan.
Ituwag ka ken.
Baka madulas ka dyan, oh. Oh, delikado.
Bala na yan. Bala na kalkulan yan.
Ito na eh. Yan, dito. Nakala ko niya, ano. Yan.
Siyempre. Paa niya, hindi pantay, ah. May maiksi isa.
Lalaglag na yung lock.
Saram na ning pangainan, e.
Saram ya.
Ayan po si Pepe.
Jonathan.
Jonathan. Kasipag tong tao na to, walang kapaguran. Kanina pa nagtatabas ng kawayan dito. Inubos na yung kawayan dito. <laughs> Oh, 20 kawayan ang ano niya, natabas. Oh, malinis na. Oh. Galing, galing talaga ni Pepe. Tingnan natin yung mga nakuhang kawayan.
Yan o, sa dinadaanan natin.
Yeah. Yup. Ito yung mga nakuha niyang kawayan, oh, ang dami. At saka nakapagtanim na po kami. Yan. Ito, guyabano. Ito, ano ba to? Atis. Ito, guyabano rin. Ito, dalanghita. Ako po lahat nagtanim yan kanina. Hindi na namin na-videohan kasi busy ang lahat. Ayan, mga natanim ko na. Ito, kalamansi. Ito, mga kalamansi yan. Mga natanim ko na kanina. Kanina ko lang yan naitanim. Ayan. Ayan, mga kalamansi. Ito, ewan ko kung mabubuhay itong atis na to. Ayan. At ito po yung gagawin namin kubo-kubo. Para pansamantala, mayroon kaming masilungan sakali. At yan, nandito ako sa taas. Yan po yung buo. Yan. Ito rin, may malunggay ako na itanim kanina. Ayan. Tanim na rin ako. Ayan. Malunggay. Para pagdating ng panahon, may makuha ng gulay. So, dito po itatayo yung aming bahay. Ito.
Tapos ito lang yung kubo-kubo. Ito. Ayan. Hello, mga kabitlog. Hapon na at tapos na po kami magtanim.
Didiligan yan, diligan natin.
Didiligan po. Kahit isang ano lang.
Oo.
Para may tubig sila.
Kuha ko na eh.
Sige po.
Kuha ko na isang timba.
Opo. Ito, meron na kaming baboy dito. Tama-tama, pagka ano, meron na kaming lilitsunin. <laughs> Ayan o. Oh. Baboy. Ayan, bababa na kami. Kukuha lang ng pandilig sa mga tinanim. At lahat po ng pagod, pagka natapos na po ito ay maginhawa na. Kasi pag mayroon na kami ditong kubo at naitayo na rin po yung aming bahay dyan, eh, mas okay na po. At yung mga gustong pumunta rito, open kayo dito. Punta kayo dito pagka sakali.
Natapos na.
Masyal kayo dito sa amin pag natapos na. At magtatanim pa po kami ng ano dito, ng mga gulay. Inuna lang po namin dito yung mga kalamansi. Kalamansi, yan, mga guyabano. Saka mayroon pa akong punla doon na ano, yung kakao. Meron na silang mga ganyang kalalaki. So sa next week na rin siguro dadalhin yun.
Mga sili.
Saka sili daw. May mga punla na eh.
Meron na akong ano, sili doon.
Ayun, may mga sili na daw si Bap.
Siling ano, labuyo.
Hinuhukay ng baboy yung lupa, no? No, napupunta sa amin yung lupa. <laughs> Oh, yan yung bakod nila. Eh, pati yung baboy, pagka lumipat dito, sa amin na yan. <laughs> Eh, pag natapos na yung kubo dito, tama-tama, may lilitsyon na kami. <laughs> Ayun po, mga kabitlog, oh. Medyo malawak din, malaki rin, oh.
Convenient na tayo dyan sa space na yan, okay na.
Pagka, oh, Pagka natapos na po yan.
Tatlo tayo, okay na, okay na yun. Banyo na lang, banyo. Importante, tsaka tubig.
Papagawa pa kami ng banyo tsaka magpapalagay kami ng ano dito.
Kaso, alam mo yung banyo magagawa dito? Pinakamagandang banyo magagawa dito, yung mga tiles, ang ganda.
Ayun.
Lalaki ng tiles.
Ayun, tama-tama daw. May mga tiles na si Bap.
Oh, may, tsaka bowl.
Tsaka bowl.
Toilet bowl at tsaka lavatory. Kompleto.
Ayun, kompleto na daw pala si Bap. Isasalpak na lang daw pag ano na. Ayan si pare, nag-igib na ng tubig. <laughs> Para madiligan yung mga pananim. Ayan.
Bilog lang yan para
Mabasa, mabasa lang po sila.
Tulad ng puno.
Yan.
Huwag lang pumasok yung ano dito, kambing. Oo. Pag pumasok kambing dito, ubos lahat yan.
Ayun, may tubig na sila, makainom na, oh. Para dadami pa yung bunga. Eh, may mga bunga na yan, oh. <laughs> Sunod na, pag malalaki na.
Ani na lang.
Ani na lang. Oh. Ito na kaming panlagay sa sawsawan.
Hindi na bibili.
Hindi na bibili. <laughs> Ito, may pantinola na rin kung sakali, oh. <laughs> Papaya na.
Wala mo lang saging, eh. Wala mo lang saging.
Na.
Ng tatay.
Wala. Pala, ano? Ano ba to? Ano na to, Bap?
Duhat.
Duhat. Duhat pala yan. Aha. Sakto. Oh, tapos na magdilig, mga kabitlog.
Tapos na nga ako magdilig dyan, mga kabitlog, at nilapitan ni pare ko yung baboy. At yun nga. <laughs> Inunguso-nguso pa niya <laughs> yung cellphone. <laughs> At ayan, at binabakuran na nga po ni Bap yung mga tanim kong mga kalamansi. At mga ano, <clears throat> at inaharot-harot talaga ni pare yung baboy na yan. Dahil uguungik-ungik-ungik siya. <laughs> Parang gusto niyang magpalitsyon. <laughs> At ayan na nga po, inaantay na lang po namin si Bap dyan at bababa na po kami. At ayan na nga po, tapos na po kami. Bye-bye!